o kawalan ng pondo <clears throat> para siya ay makapangampanya. Because otherwise, sabi nga ng Korte Suprema, you are adding qualification to what is not prescribed even by the Constitution. Nobody or no property qualification is required for the exercise of civil or political rights. Nasa Constitution natin yan. No property qualification for the exercise of civil and political rights. So, ibig sabihin po, kinakailangan i-reconcile namin yung mandatong yan ng saligang batas sa provision ng Section 69 of the Omnibus Election Code. Meron kasi talaga naman, hindi na pera ang pinag-uusapan, hindi na resources ang pinag-uusapan, pero meron talaga namang kandidato making a mockery of the electoral process. Eh kayo naman mismo rin, alam niyo po, kapag ka ang isang kandidato sa pakikipag-usap pa lang sa inyo, kung he or she is making a mockery of the electoral process. Alam niyo na, at yung mockery, ang kagandahan, buti hindi dinefine. Nakadepende sa commission ngayon kung paano yung mockery of the election process. Of course, kapag sa lokal, kapag similar yung family name doon sa mismong tumatakbo. Minsan nga, family name, similar na. Yung nickname, binago lang isang letra. Hindi ba? So medyo madami kasing mga pagbabago ngayon. Like for example, in the case of Jalosjos versus Comelec, for your information, yung tumakbo doon, Jalosjos. Nagka-problema lang ng isang letra din lang doon sa pangalan. Parang doon naman sa Negros Oriental, isang Ruel na O at isang Ruel na U. Di ba? Pero doon sa Jalosjos case, ano sabi ng Supreme Court? You should have not disqualified this person because meron siyang political party. Ibig sabihin, may political party siya and therefore, pwede niyang gamitin yung political party niya para makapangampanya. Di ba? At yung sa kasalukuyan din kasi, nagbago na rin ang paraan ng pangangampanya. Kung ang pagbabasihan natin ay lack of financial capacity to wage a national campaign, mali na ang COMELEC. Ako na magsasabi sa inyo. Bakit? Eh pwede na mga makapangampanya gamit ang social media. So parang kung yun lang ang basihan namin, yung lack of financial capacity to wage a national campaign, perhaps even from the point of view of a lawyer o kayo, parang mali kung yun ang pagbabasihan sapagkat magkakaroon na ng violation ng Equal Protection Clause under the Constitution. So again, maaaring isa yan sa makukonsider pero hindi dapat yan lang. Dapat may iba pang grounds to consider because ibig sabihin, pag mahirap ka, wala ka ng karapatang magserbisyo sa pamahalaan at ang pagsiserbisyo sa pamahalaan ay para lang sa mga mayayaman. We will never, never allow that.
Sam Nielsen, DZBB. Iho, yung mic please.
Ay, sir. Sir, Chairman, nagkaroon kami ng pagkakataon ma-interview si Undersecretary Alexander Ramos ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center. Sabi niya po, may possibility daw na isang tabi ng COMELEC ang paggamit ng digital signature dun sa resulta po ng mga printout ng balota kasi daw mababa yung mga nag-subscribe. From 30,798 na active DepEd subscriber para sa digital signature, 4,228 lang daw ang nag-activate. Ano po bang ano rito?
Yan po yung naipresenta during the briefing na ginawa natin noong isang araw kung saan na naipresenta yan ni Director Olaño ng aming operations na nakakalungkot nga dahil siyempre almost 302,000 teachers ang gagamitin natin, subalit yun nga 4,200 lang ang nakapasa para magkaroon ng digital signature. Ayaw natin magsisi kung sino ahensya ng pamahalaan. Basta gusto ko lang sabihin sa inyo, naririnig nyo sa amin noon pa. As early as even last year, the COMELEC had been saying we will proceed and pursue digital signature para sa ating mga electoral board members. Sana, sabi namin, sa pakikipag-usap natin sa DepEd at saka sa DICT, sana may iba pang paggagamitan ng digital signature yung mga guro para maengganyo silang mag-enroll at magpursige na makakuha ng digital signature. Sa halimbawa, sa payroll, halimbawa sa iba pang, sa attendance halimbawa. Kaya lang, hindi naman namin pwedeng obligahin sapagkat hindi namin hawak yung mga teachers na yon. So, basta kami, nakailang beses po kami nakipag-meeting, nakailang beses kami nag-propose upang mapataas sana yung bilang na mag-e-enroll, subalit unfortunately nga, 4,200. Noong briefing, noong nakaraang araw, ay nag-a-agree ang DICT and DepEd, sana mas simplify yung proseso. Kahit yung pinipila pa na form, baka pwedeng kalahating page na lang para hindi maimbierna yung mga teachers natin, baka makakahabol pa. Kaya lang po, sa kasalukuyan, meron po kasi kaming timeline. At dapat po talaga, sa totoo lang, dapat tapos na ang registration ng September 31. Eh, ang problema po, 4,200 nga lang. Anong gagawin natin? Wala naman pong problema na walang digital signature sapagkat yung mga teachers ay may sarili pong machine signature na bibigay sa kanya. Yung po bang tinatap natin na card? Smart card, meron po sila na eh. Parang yung dati-rate nung 2010 to 2022, may iButton. Yun na, basta ikaw ang meron, pwede naman gamitin. In one case, National Press Club versus the COMELEC, recent lang yon.
Napag-usapan yung tungkol sa digital signature. Sabi ng Korte Suprema, it is not mandatory for the Commission on Election to implement digital signature for purposes of verifying the results. It is enough that the machine and the teachers will have their own signatures or kahit yung ginagamit na iButton, because that is by itself security. Pero again, hindi pa rin po kami titigil. Binibigyan namin ang sarili namin, kahit yung DICT po sana at DepEd, kahit katapusan man lang ng buwan na ito, baka sakaling pwede pa na magkaroon ng digital signature ang ating mga guro.
Makakahabol pa kaya, Chairman?
Follow up. Sorry.
May habol pa?
Ay, sige na. Go ahead.
Sa tingin mo lang.
Gagawan po namin ng paraan, pero talaga po, Sir Sam, last talaga dapat ay September 31 talaga, pero kapos na sa panahon. Sana nga, kasi ang plano na lang sana nga ng COMELEC, mag-pilot na lang uli. Cebu, Manila, at saka Davao sana, halimbawa, para may representation ng bawat area, kahit paano makapag-pilot. Pero sa 4,200 na yan, of the 302,000 teachers, mukhang talagang kaliit-liit na porsyento yon para makapagtuloy tayo sa digital signature. Sana lang po maunawaan nyo, the COMELEC really had pursued to the fullest that intention to have digital signature.
Basta ang assurance sa public, Chairman, ay andun pa rin yung security ng mga balota.
Definitely po. Definitely po. Kasi ang digital signature naman ay kailangan mo para sa pag-ooperate ng machine, pag-o-open ng machine. Number two, para sa pagta-transmit ng machine. Wala naman po tayong problema dahil sa una, may source code review tayo, may international certification tayo, lab test na gagawin natin, mock election na gagawin natin, at meron tayong final testing and sealing. Natatandaan ng lahat, bago mag-eleksyon ng Mayo 12, isang linggo bago niyan, ay magkakaroon ng final testing and sealing sa lahat ng presinto sa buong Pilipinas gamit ang mga original na balota, 10, gamit ang mga machines mismo, at yung mga teachers na maglilingkod sa bawat presinto, sila ang naandon. At kinakailangan masaksihan niya ng Citizens Arms ng komisyon kasama ang mga watchers ng iba't ibang kandidato. Kaya nga, diba, nagiging issue dati, bakit may boto ng 10? Bakit? Yun po kasi yung produkto ng final testing and sealing. At alam po yan ng lahat ng mga political parties at watchers ng political. So wag po kayo mag-alala when it comes to security. Uulitin ko, bago mag-transmit ng result ang lahat ng makina, Nakapag-imprenta na muna siya ng election returns na nabigyan na ang lahat, siyam na kopya yon, nabigyan na ang lahat ng piraso ng election returns, nakapagpaskil na sa labas ng presinto, yung NAMFREL, PPCRV, Majority Party, Minority Party ay may kopya na. So bago pa mag-transmit sa City Hall, sa bayan, sa NAMFREL, PPCRV, Majority, Minority at sa media server ay alam na lang lahat ano ang botong nakuha ng bawat isang kandidato sa bawat presinto before transmission of the results.
Follow up, Ms. Sherry Ann.
Sir, balikan lang namin yun sa Taguig, sir. Kung pwede nang bumoto po yung mga nandun sa Embo Barangays, pwede na rin silang mag-file ng COC.
Yan po. At babalikan namin kayo tomorrow sa bagay na yan. Oo po ang sagot. At number two, babalikan namin kayo kung may nag-file na kandidato na nakatira.